One down. Ah, puro buta yan mga karumblon, oh. Yan, grabe oh. Woohoo! Panibagong buhos yan, puro lahat yan, puro ganyan yan mga idol. Napakadami talaga niyan. Yan, punong-puno din yan mga idol. Oh, grabe talaga ang dami. Idol, panibagong buhos ulit. Yan. Ibuhos ang bagong tab.
Hmm, may bulaw, may bulaw. Dala.
Puro din tangigi yan. Ayun na mga karumblon ang aming buya. Humayo ka at magpakarami. Ang tangigi, hulihin mo lahat. Ang gamit namin ngayon mga karumblon ay pantangigi pa rin na lambat. So bukas ay pahinga dahil bukas ay malakas ang hangin. Yun mga idol, malapit na matapos ang ating lambat. Ang ating kabady si Boy Aurora, taga Baler Aurora.
Ano?
Yun mga idol, tapos na ang pag-arya. Yes sir, time check, alauna sarado. Alauna sarado mga karumblon, kubrada na.
一点点凉，下面一个白白的哦，不要打它就好了。
Hindi baga.
好啊。啊，两个帮呢？啊，老公lang. 那这个可能，啊，没按呢金融。
八个，
Buhay na buhay pa mga karumblon ang tangiging lapad.
啊，
Na,
没嘎吧？
Ka.
你看这个发现很大力。八个，没嘎，没嘎，八七，
Ay, mga good size ng baga.
八，
Size.
八七个，别八个八七的，别八个，
Baga.
八七八七，别八个，别八个，八七，
Yan na sila mga idol.
嗯，八。
Tangigi!
Tangiging malapad.
哦，
Tangiging maliwanag.
好，
Ayan mga idol.
Pepag.
哦，
Ay, lihay.
Yo!
哦，两个啊，
Ha!
Yang ko. Mata.
Dalawang piraso.
Ano naman?
还活啊，两个还活啊，
还有两个小，还有两个大。
Dalawang piraso. Yes, sir. Tumpak na naman mga idol. Lumabas na ang ating hinahanap.
哦，那么大，
Yo!
哦，够
Yes! Marami na sila, marami na.
，yes yes yo
Marami na sila.
，yes yes yo，北巴个，巴西的，北巴个，
Yan mga idol. Pa. Ito pa ulit.
巴西巴西巴西，巴个，北巴个，
Ulit.
哦，嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟，一可以，
Yo! Ito ang hinahanap. Yan mga idol. Mackerel, King Mackerel.
报告，哦，来了，巴西，这个休息喽。
Ito na naman mga idol.
哦，两个，两个，哦，巴西的大的，巴西的，哦，我都，哦，八个，哦，
打不下。
哦，巴西，来来大的，不要来大就好了啦，你找都。
Yun. Dorado mga idol. Bagong lutas pa yung dorado. Bagong panganak.
没多鱼，两个了。Yes sir.
Hey! Happy happy!
Yes sir.
Happy happy mga idol! Isang piraso, isang kilo. Trivia muna tayo mga idol at kunting kaalaman sa ating bagong viewers dyan sa ating channel.
个两个。
Ang isdang ito mga idol ay nagkakahalaga ng one hundred fifty Taiwan dollar. Ganun kamahal yung isda na ganyan mga idol. Yan mga idol, oh, ang ating cooler. Puno na.
对。
Kalahating lambat pa lang yan mga idol. Ayan na mga idol, ang ating huli sa isang lambat. Grabe, biro mo yan mga idol oh. Sa mga bagong viewers ko nga pala dyan mga idol. Sa mga hindi nakakaalam, ang isdang ito ay, ang isang piraso ay umaabot ng one hundred o one hundred fifty N T dollar. Ganto kamahal ang isdang ito mga idol. Biro mo yan. Ilang piraso ito, halos isang libo mahigit. Tapos ang ating tangigi mga idol. Ang sabi ng aking kapitan, ang isang piraso nito mga idol ay nagkakahalaga ng tumataginting na dalawang libo or one five, one thousand five hundred N T dollar mga idol. Ganto kamamahal ang isda dito. So ayun nga pala mga idol, you know, ang huli na ito ay kuha pa lang ito sa isang lambat. Sa isang lambat pa lang yan mga idol, yan. Tsaka ito, tsaka yan, mayroon pa doon mga idol sa cooler. Puro din yung tangigi lahat. Dahil sinegregate na namin mga idol yung huli namin. Pa, ang tawag pala dito mga idol ay batsida. So comment down below mga idol kung anong tawag dyan sa Pilipinas. Yan mga idol ang aming lambat na isang lambat. May kubradahin pa kami isang lambat. Yun, pangalawang lambat to mga idol. Yes sir, punong-puno na ang cooler. Grabe, puro tangigi mga idol oh. Yoho! Oh la la.
Dalawa, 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 dalawa! Tiba-tiba na naman mga idol. Punong-puno na lahat ng lagayan namin.
Oh! Ah!
Ayan mga idol, sino may gusto, libre lang. Pili, pili. Yon mga karumblon, ay inabot na kami ng liwanag. Inabot na ng liwanag. Ah! Grabe, mga idol. Inabot na kami ng liwanag sa sobrang dami ng isda, mga idol. Tangigi. Yan o, punong-puno. Labi lang. Oh, labi. Yon mga idol. Inabot na kami ng liwanag. Hindi pa tapos magkubrada. Yan. Grabe, daming tangigi. Time check mga idol, alas sais trenta na ng madaling araw. Nagsimula kami magkubrada eh alauna. Sarado. Ngayon ay alas sais trenta na, hindi pa kami tapos magkubrada. Grabe, pagkatangigi mga idol. Yan. Kahit medyo maliliit yung iba, pero okay na okay lang mga idol dahil sobrang dami naman. Dami ng isda na ganito mga idol. Tinatapon lang namin. Sayang. Kung dyan lang to sa Pilipinas, marami pang kababayan nating medyo kapuspalad ang pwedeng makinabang. Grabe, ang daming tangigi mga idol.
Sunod-sunod. Woohoo! Thank you Lord, tapos na pagkubrada. Alas sais twenty na mga idol, katatapos lang magkubrada. So ayun mga idol, pauwi na kami. So siyempre ang kasunod nito mga idol ay pagka-catch reveal kung gaano ba kadami yung huli namin. Yan yung huli namin mga idol, at siyempre marami pa yan mga karumblon, ayan pa. Tapos siyempre ang ating tangigi, hindi mawawala yan mga idol dahil bida na naman yung ating tangigi ngayon na napakarami talaga mga karumblon. Kaya inabot kami ng umaga sa pagkubrada. Tapos siyempre may tulingan tayo. Yung tulingan dito mga idol ay murang-mura lang naman yan. Ang isang piraso nito mga idol ay halos dalawang kilo. Dalawang kilo na tulingan mga idol. Ang isang piraso ay nagkakahalaga lang yan ng one hundred fifty. Dito naman tayo mga idol, puro rin ano yan, tangigi. Tangigi tsaka espada. Yan. Tangigi tsaka espada mga idol. So may ano tayo, ito pangulam na siguro namin yan. Dorado. At hindi lang yun mga idol, mayroon pa dito. Natakpan, tinakpan ko na dahil mabilis malusaw ang yelo. Puro tangigi yan mga karumblon. Ito. Ayan mga idol, grabe. Biro mo yan mga idol. Kung gaano karami yan, yung isda na yan. Kwentahin mo yan mga idol sa one hundred fifty N T. I-times mo yan sa nasa three thousand piraso. Grabe yung pera yan mga idol. Ayo yaw, tapin. Ayo yaw. Bukan. Bukan. Ito si kan sina.
对啊，刚进来这个两个都是啊，这边这边都应该
One down! Sus, nagpangaawas na. So biruin nyo yan mga karumblon. Isang piraso maabot ng one fifty to two hundred N T dollar. Mga idol, grabe kamahal ng isda na to. Ito yung tinatawag na small but, but terrible mga idol. Small but terrible. Biruin mo yan mga idol, ang dami ng huli namin. Halos three thousand piraso na ganto. Ganto kalalaki mga idol. Halos three thousand piraso. Kwentahin mo yan mga idol sa tig one hundred na lang. O one twenty. one twenty mga idol, i-times mo yan sa three thousand piraso. Grabe yan. Yan pa mga idol, pangalawa. Puro buta yan mga karumblon, no? Yan, grabe oh. Woohoo! Napakalaking blessing ngayon mga idol. Pagkalipas ng December. So ito yung tinatawag na blessing ng December mga idol. Grabe, ang dami talaga. Ang ating tangigi mga idol, King Mackerel, pero hindi lang masyado malaki. Mga dalawang kilo siguro. Paring boy boy, galaw-galaw. Ay, sus. Na ano ka man eh, mga bata ka man. Sa isang araw mga karumblon, lalo kapag ganito yung huli na isda. Sa isang araw mga idol, ang binta niyan, grabe. Aabot yan ng milyon mga karumblon. Dalawang lansa yung lumalaot kung ganto yung ano, yung pahuli. Isang araw na laot mga idol, halos isang milyon yung binta sa huli ng mga Taiwanese fisherman dito mga idol. Ubos na ulit mga karumblon. Panibagong cooler, panibagong buhos. Yan, puro lahat yan, puro ganyan yan mga idol. Napakadami talaga niyan. Balbal, balbal, balbal. Galaw, galaw. Ito lang yung pinakamaganda dito sa kanila mga idol dahil napakaraming benepisyo sila sa gobyerno nila dito. Pagdating sa krudo nila mga idol. Pagdating sa krudo nila mga idol, may kahati yung ano, may kahati yung gobyerno. Ang bili sa gasoline station mga idol ay nasa twenty-eight. Pero pag dito sa kanila, ang binta lang sa kanila mga idol ay nasa eighteen o nineteen ang per litro. Halos kulang-kulang kalahati yung libre ng halos kulang-kulang kalahati yung tulong ng gobyerno sa kanila mga idol, sa mga fisherman. Yan mga idol, ang pang-apat na cooler. Pang-apat na cooler, balbal.
Yan, punong-puno din yan mga idol. Oh, grabe talaga ang dami. Kung ano klaseng isda to. Mag-comment lang kayo dyan mga idol sa baba. Para malaman ko din kung ano klaseng isda ang pangalan nito dyan sa Pilipinas. Ang gantong isda. At siyempre mga idol, ay kung bago lang kayo sa channel ko ay don't forget to like, share, comment. At siyempre, huwag nyo na rin kalimutang mag-iwan ng isang subscribe nyo dyan mga idol sa aking mumunting channel. At siyempre mga idol ay pakipindot na rin ang ating notification bell dyan para every time na may bago akong upload mga idol ay lagi kayong buhay na mano. Yan pa mga idol, panibagong buhos ulit. Yan. Napakarami talaga. Ang ating espada mga idol. Ang espada ni Lolo Magellan. Anak ng Orpis yan. Anak ng Orpis yan mga idol. Nakaraang araw maraming espada. Tapos nung mga nakaraang araw pa rin eh napakaraming tangigi naman mga idol. Ngayon eh puro ganto naman ang marami. Ibuhos ang bagong tab. Grabe, punong-puno din mga idol. Ay, hindi pala puno, kalahati lang. Kalahati lang yung laman. Kung sa Pilipinas lang to mga idol, sigurado milyonaryo yung mga fisherman. Kaso sa Pilipinas mga karumblon ay murang-mura yung isda. Tapos ang mahal ng krudo. Tapos ang mga fisherman natin mga idol ay medyo pigado yung kagamitan sa ano, sa paglaot. Mano-mano ang paghila ng lambat kaya mahirap talaga mga idol. Kaya kailangan mo ng maraming tao. Dito lahat puro hydraulic yung gamit kaya ang tao na kailangan ay ilang tao lang mga idol ay kayang-kaya na magkubrada. Dahil hindi naman naghihila ng lambat mga idol, puro hydraulic yung nagkukubrada. Ang ginagawa lang namin ay magtanggal lang ng isda kung anong tuloy.
Yan mga idol, ang tangigi. Segregate ang malalaki tsaka maliliit.
Hmm, may bulaw, may bulaw, dalawa. Apat, apat yan pre. Yan, masarap.
Ayan mga idol, sa isang cooler na puti. Puro din tangigi yan. Balbal, balbal, balbal. Time check mga idol. Alas diyes trenta na ng tanghali, kakarating lang namin. Grabe ang dadami. Yan, laki. Yan. Grabe, ang lalaki na mga idol. Sabot oh. So hayo, pitsa ano yun ah? Ang lapad. So ayun mga idol, hanggang yun lang yung video ko. Hindi ako nakapag-video ng maayos doon sa aming huli mga idol dahil tinambakan na kami ng tao. Punong-puno ng tao yung pier. So ayun mga idol, sana'y nasiyahan kayo sa video ito at sana'y nag-enjoy kayo sa panonood. At siyempre kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to like, share, comment, and pakipindot na rin ang ating mumunting subscribe button dyan para lagi kayong updated sa every time na may bago akong upload na video mga idol. At siyempre huwag nyo na rin kalimutan yung notification bell natin dyan para lagi kayong buhay na mano sa every time na may bago akong upload na video. Saludo sa inyo mga idol. Thank you.